Sige. Oo, pasok daw.
Kanina pa naghintay yan eh, alas otso pa eh. Sabi ko, ito lang.
Alin po, sir?
Kaya mag...
Ito. Ops.
Ha? Nako eh, gagamitin ngayon yan eh. Sabay-sabay yun eh. Ito, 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 ito.
Ay, ito.
Oh! Gagamitin ito sabay-sabay yan eh. Oo. Oh, Ano? Oo, oh, ikaw na kahapon pa. Oh, yan kasama.
Kasama to, sir.
Yan lang. Oh, yan na, wala na. Sabi mo na sa loob yung resibo, ha?
Opo.
Picturean ko muna, ha? Yan lang, yan lang. Kasyang-kasya. Okay na.
Okay na, sir. Thank you. Ano na?
Saka ito, ha? Roller. Dalawang galon. Okay. Yan lang, yan lang.
Okay po.
Okay.
Thank you.
I-convert mo na lang, galon na lang.
LALAMOVE. Pick up. Ilang ano po? Ah, ito. Wait lang, ayusin ko lang.
Boss, papunta saan yan?
Makati Hub.
Yo, yo, moy, moy ko on the go. Vlog time, right time, let's go, LALAMOVE flow! Let's go! Let's go! Yo, yo, moy, moy ko on the go. Time, right time, right time, let's go, LALAMOVE flow! Road trip na naman, let's explore the way. Happy vibes lagi, vlog ko everyday.
Deliver ang saya, travel din kasama. Moimoikoh Channel, laging may kwela. Anywhere we go, good vibes lang. LALAMOVE ride sabay sa kantahan.
Moy Moy Ko Vlog, let's go, let's ride. Let's go, let's ride. LALAMOVE travel, saya Happy and fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo. Tara na, let's go.
From city streets to barangay road, Barangay road. Adventure ang dala, light ang load. Every vlog moment, kwento ng saya. Moimoikoh Channel, good vibes palagi, yeah!
Every ride, every stop, may story tayo. LALAMOVE Travel, hatid ay kwento. Moimoikoh Vlog, let's go, let's ride. Let's ride, let's ride. LALAMOVE Travel, saya worldwide. Happy and fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo. Tara na, let's go. Moimoikoh Vlog, happy lang palagi.
Okay, let's run.
Travel, daily, good vibes only.
And fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo.
Tara na, let's go.
Let's go! Let's go!
Oh, yo, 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 got on my go.
Let's go!
Right time, right time.
Let's go, let's go!
Moimoikoh Vlog. Let's go, let's ride.
Let's ride, let's ride.
LALAMOVE Travel, saya worldwide. Happy and fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo. Tara na, let's go.
Moimoikoh Vlog!
Happy and fun, always on the run. Always on the run.
Let's go!
Hello mga kamoy, good morning. Araw ng Huwebes ngayon, October thirty, two thousand, ay mali, twenty twenty-five. Ah, nagsimula tayo ng nine thirty. Tapos, nakakuha tayo dito sa may Caloocan South. Yung isa Patagig, nasa five hundred ninety-six. Yung isa papuntang Pasig. Double book tayo mga kamoy. Ngayon, maganda kung maihatid natin ng maaga to para makakuha agad tayo. Kasi yung kita natin, yung mga natin, nakadepende sa ano, sa bilis. Kung mabilis na <laughs> kung bilis natin to ma-, maihatid. <laughs>
Gagi ka.
Makakakuha tayo agad. Pero kung aabutin tayo ng alas dose, alauna, wala, malamang ulats tayo. <laughs> Okay mga kamoy, yan ang tip sa inyo. Kailangan may hatid natin maga kahit na ano. Kasi na napansin ko nung kailan, uh, Webes din yun, nagbiyahe kami. Ang seven thirty kami nag, ano, naghanap ng booking. Siguro mga eight nakakuha kami, mga eight fifty ganun, mga eight thirty. So, nakaano kami nun kamoy, nakasyam. Tapos, nasa ano rin, two four mahigit din yung labas na kay Lalamove na, nakita. Bagong upload yan mga kamoy. Panoorin nyo, nandyan yan. So ngayon, ito, titingnan natin to. Kasi tinanghali na tayo eh. Okay mga kamoy, uh, balikan namin kayo mamaya pag na-drop natin to at saka makakaulit tayo ng booking. Ingat-ingat ang lahat. Bye!
Lakas mo, ma'am.
<laughs> Mahulog pa.
Thank you.
Ito mabigat.
Mabigat nga ito. Kaya nga ito yung mga kadena eh.
Mabigat na. <laughs>
Kasama ba yun?
Hindi pa. <laughs> Ganyan sa Taguig.
Wala na, ma'am.
Hindi ba kasama yun? Bali pa picture lang ako, sir.
Sige, okay. Ito, ma'am.
Apa. Ay, pwede kang pumasok?
Oh.
Kasi, para malinis. Thank you.
Magkano ba bayaran?
five thirty po.
Eh, oh, wala ano. Wala ko mga three hundred lang yun. Thank you.
Okay na to, sir?
Ah, sige na.
Uh, thank you. Thank you, sir.
Thank you na.
Salamat. Uh, Natgan mo buksan. At mabigat. <laughs>
Ano kaya?
five ninety-five.
Ay, yun. Thank you.
five ninety-five na bawas.
Nandun na ata sa loob kaya ano. Pa-overtime mo ito mamaya. Para matapos. Mali yung... Thank you po.
Thank you po.
Five nine five, di ba?
Mimi! Mimi!
Medyo malamig na daw dun eh.
Sinisipon sila. Oh, grabe sipon nila.
Oo.
Eh, umulan. Gulong.
Ay, naipit na. Kuya, nasa sa ano? Hindi mo lang marunong mag-ano. <laughs>
Ay, may tubig pag gano'n, gano'n. Baby. Kala ko umalis na ang puta.
Hindi ko, pabigay na lang doon sa ano. Doon sa magre-receive.
Sige pa.
Tapos papasin ko lang yung GCash.
Mala malapit lang.
Pati yung naipit.
Na ano anong gulong?
Darating sa
Hindi naman naabot.
Walang say.
Ayan na.
Na, preto? Hindi, saysay.
Sinisipon yung baby, kawawa. Grabe ang sipon ng nanay.
Ano yan?
Doon mo lang I D.
Ay, di. Kunin mo na. Ay, yung lisensya ko nandun sa gate.
Kahit hindi lisensya, basta I D.
Yung ano lang, sa ano ko.
Alright.
Paano lang, yan. Diyan na lang, sir. Baka mahulog.
Ito na lang.
Lagay mo kay sir.
Sige.
Dito ata. Yan, dyan ata. Saan na yun?
Number.
But, Cheryl Botanical. Share, ano. Hello po. Hello po, sir. Bali, dito na po kami. Saan po kayo banda, sir?
Ayun no.
Ay, ito pala. Ito, ito. Sige po. Sige po. Apo, andito na po.
Palabas na daw.
Okay po. Thank you po. Ayusin ko ito. Ilang piraso kaya yan? Wait lang.
Bale, ilang piraso yan, sir?
Walo. Sana na.
Ay, ilagay ko lang.
Sandal sana. Sandal sana eh.
Sandal. Wait lang.
Yung kabox na yan ba?
Dito na lang. Walo. Yan, sir.
Yan na yan.
Hindi, naka, ano yan dun. Ano? Oh. Rosin. Tingnan nga natin. Ito. Tulungan kita, sir.
Ha?
Wala pa?
May aso din.
Ay, may aso. Gusto mo kong ipakagat.
Eh, Gcash daw yung payment. Okay lang.
Sige lang, sir.
Bigyan mo nga ako Gcash ko. Masend kay ano.
Ako, sir.
zero nine nine three.
Tama, sir.
Oh.
Ikaw na.
Ako na.
Mag-online ako.
O, mag-online ka na. May labas dito, sir, no?
Yung packet na yan.
Ah, okay.
Durian yan eh.
Durian. Ang cute naman yun.
Yung packet yan oh.
Ang cute nito. Ah, dito na lang to, sir, sa gilid.
Ah, sige.
Ito, sa gilid kasi parang matutumba to eh. Ayan. Ayan na lang malakihan. Ano lang baka makusot yung ano.
Pwede separate natin ito.
Ayan.
Ito, sandal to.
Ayan. Yung doon sa gilid. Ba't may karton ka ba dyan?
eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Para di matumba dito. Wait lang. Ayusin natin. Baka kasi biglang umano eh.
Tama ba yung ano?
Pag nagpababa. Ayan. Okay na.
Sige po.
Okay po. Thank you po.
Okay mga kamoy! Na-drop na natin yung dalawang booking kanina. Galing Caloocan South. So ngayon, meron tayong nakuha dito sa may Taguig. Dalawa uli. Kaso papunta ano to? Commonwealth. Bali, double book din to mga kamoy. Buti nga nakuha na natin. So, ano mga kamoy? All, all goods na, kahit papaano. Sana makarating tayong maaga. <laughs> Para makakuha tayo papunta sa Santo Domingo. Ah, seven, oo nga. Oo nga, pa Makati. Moy, bali pang-apat na booking natin to. Anong oras na ngayon? Ala. Ilan? Ah, one fifty-seven mga kamoy. Kanina mga siguro nakuha natin to mga one thirty mahigit. Tapos ito na. So, along the way naman itong mga to. Mauna yung crossing, yung kaninang naunang pick up natin. Tapos ininext natin itong isang, ano, yung pangatlo, pang mga bulaklak. Ay, hindi bulaklak, sorry. Halaman. Bali, yun lang mga kamoy. Gcash yun. Gcash yun. Ako, ang dumi na naman ni kamoy-moy natin. Ang putik ng daanan. Mga paliko ata to, no? Dito lang tayo kami sa mga gitna. Okay, kamoy. Balikan namin kayo mamaya.
Happy and fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo. Tara na, let's go! Let's go! Moy Moy Ko Vlog. Happy and fun, always on the
Yung G Q.
Mga ano yan, sir?
Meron pa doon?
Wala na.
Ay, ito lang, dito lang.
Ah, ah.
Ah.
Yung receiving, sir.
Ano lang to ah? one, two, three, four, five, six.
Picturean ko lang.
Pitong box.
Ah, ah. Thank you.
Okay.
Laguna ka pa galing yun. Okay na ta?
Okay na po.
Hey guys. Yeah.
Sir.
Thank you.
Okay na po. Thank you. Ano po pick upin, sir?
Step bird lang.
Ah.
Tapos wala.
Pwede naman ni sandal niyo, sir, doon. Sa gitna. Kasya ba?
Doon.
Ah, ah, ah. Iangat niyo po. Yan. Bangga ko lang dito. Yan.
Picture ako lang. Saan ang drop off niyan?
Sa ano eh? Matawag ko. El- Hello po?
three eight.
A- apo, na-pick up ko na, sir.
Yes, uh, Lalamove.
Apo, na-pick up ko na. Okay na.
Ah, napika mo na.
Apo, nakita ko na po.
Okay, sige po.
Okay po, thank you po. Ah.
Santa Mesa.
Oo.
Import ba yan? Sa import? Hindi na.
Ay, di ko alam, sir.
Ano ba sa
Ano lang po kami? Ano to?
Santa Mesa?
Ah, uh, Lalamove.
Lalamove lang.
Opo. Tin.
Two twelve na to eh.
Diyan po yan.
Lala po ba?
Opo. Ah?
two sixty-five.
Ah. Buti na sakto sa Innova, di kasya sa isa. <laughs>
Thank you po.
Ah.
Marami. Mabigat po ba?
Opo, mabigat, ma'am.
Wait lang po ah. Handa ko na. Bigat ka?
Ano ba yan?
Alis eh.
Tara, bumper mo. Oh, gandeng kilid.
Four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Alright. Pa-receive na lang po.
Not. Dito, dito pwede. Ito sana, dito sana, ma'am.
Kaya nga eh.
<laughs> Dito sana eh.
Kaya nga, nakaharang eh.
Baka, baka may dumaan.
Okay lang yan, yan.
Wala kayong lona. Babasa yan.
Sige, okay lang po kanina kasi di maabot paglabas namin. Okay lang yan.
Ay ka.
Jen, tulong na.
Mamaya na yung payo mo, huwag mo intindihin yan.
Saan ba mag-ano?
Okay na. Dal
Ah, nilalagay sa loob.
eh?
Bale, ano po, seven hundred.
Bilang na lang. seven seventy. Dahan-dahan, J M.
Okay na ito, ma'am? Okay, thank you.
Ah, thank you.
Wala kayong ano, takip?
Okay na tayo.
Thank you.
Paano kaya tayo mag-ano nito? Aray ko.
Sinabi ka agad. Lahat yan. Babaksak.
Oo nga. Ma ano eh, mga, mga bote siya eh.
Kasi Kojic eh. Kaya nga. Akala ko sa J M. Hindi nabasag yan. Basagin yan. Natalie.
Dali.
Dito ako mag-U-turn. Ah, thank you po. Picture ko lang, ma'am. Okay na, ma'am. Thank you. Thank you po.